Magandang hapon sa inyong lahat. Welcome ulit dito sa channel ko. At para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg business. At sana hindi makuha <laughs> ng ano ng uh, video ko yung sound na nandoon sa ano yung may, kasi dito sa probinsya, alam nyo, pag may kakasal, Diyos ko, parang sunod-sunod, no, di ba? So kuha, parang kuha yung music. Ay kanya-kanyang activity talaga dito sa probinsya, kaya ang hirap bumuelo, nagagawa kahit gusto mong pagsunod-sunurin yung mga video na gagawin mo, parang walang katahimikan. Uh, ngayon sasamantalahin ko, no, at sana hindi makuha yung sound ng ano, yung background music ng doon sa malayo na naririnig pa hanggang dito. Y- uh, yung tanong ng isang viewer kung saan daw ba ako bumibili ng itlog ng R I R. Dito lang sa amin, uh, dito sa Quirino Province, um, may maraming mga ano diyan, maraming mga nagtitinda ng mga R I R, ganyan. Siguro hindi ko lang alam uh, kung pati itlog din. Pero ang binibilhan ko ng itlog, yung ano, malapit lang dito sa uh, bahay namin. Isang kanto lang ang pagitan ng backyard poultry farm na yon. At ang benta niya ng isang tray ng R I R egg ay eight hundred pesos. So, ibig sabihin per piece ay twenty-six pesos mahigit konti. At okay naman yung size ng itlog niya kasi uh, malalaking size na yon, large sizes na yon, may ex- large at extra large na. Uh, o, mga seven months na sigurong nangingitlog yung mga yon or six months, ganyan. Uh, bata pa. Oh, pero malalaki na yung itlog niya. Tapos, yung kung ikaw ay taga, ano, kung ikaw ay taga Quirino Province, madali lang puntahan yung ano na yon, yung poultry farm na yon. Kasi backyard poultry farm lang yon, pero talagang nag, ano, nagtitinda sila ng kiti, nagtitinda sila ng ready to lay at saka ng uh, itlog ng R I R. So yung kung taga Quirino ka, madali mo lang puntahan. Tapos yung pero kung taga Pangasinan ka o kaya kung taga malayo ka pang lugar, mas malayo pa, parang mahirap, no? Kasi sayang, mahal ang pamasahe. Marami kang lalampasan na ano na town bago ka makarating sa Quirino Province. Lalampas, kung halimbawa Pangasinan ka manggagaling, lalampasan mo pa ang San Jose City, tapos ano, uh, buong <laughs> buong probinsya ng Nueva Vizcaya uh, na north, no? Parang yung Santa Fe, Aritao, Bambang, Bayombong, Solano, Diadi, then lalampasan mo pa yung ano, yung Cordon Isabela. So kung Cordon Isabela ka ano, liliko para pumunta sa Quirino, lalampasan mo pa yung ilang taon naman ng Quirino bago ka makarating dun sa binilhan ko. <laughs> Oo, pero kung sa Santiago ka naman ano, sa Santiago City ka naman pupunta, eh di first na town naman yon yung binilhan ko. <laughs> Binilhan ko ng itlog. Ganon. Oo. So, yun lang, sana nasagot ko yung ano, yung tanong mo, no. At sana makahanap ka ng legit na ano, na nagbebenta ng itlog ng R I R dyan malapit sa inyo. At salamat sa panonood mo. Salamat sa pag, ano, pagbibigay mo ng atensyon na ma-, magtanong. At sana ipagpatuloy mong sumubaybay sa mga video ko. Ano, itong mga R I R ko pala, no, ah, hindi pa ako makakapagbenta ng itlog nila pala. Kasi non-fertile yung pinoproduce kong ano, itlog nila ngayon. So, pang ta-, table eggs lang muna. At uh, sa kapitbahay lang muna kasi kaunti lang sila. Tapos, yung may na-produce ako noon, dun sa unang tandang kong R I R, binili naman lahat ng kapatid ko. So, ngayon, mag-uumpisa ulit ako na mag-, magpo-produce ng, ano, ng kiti. Ah, kasi may tandang na ulit ako. Pero hindi ko pa inilalagay dito kasi kung ilalagay ko dito, sayang naman, di ba? Masasama lang dun, ano, yung fertile egg, masasama dun sa ano, ah, magiging table egg lang sila. So, sayang naman. Kaya yung, ah, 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 tandang ng ano, kaya yung tandang ng R I R ko ay nandun pa lang sa cage. Ayun oh. Silip nyo. <laughs> Mamaya, pakita ko sa inyo. <laughs> Hindi makita. Yun. Kasi wala pang ano, wala pang maglilimlim na native chicken. Kasi kasalukuyan na may naglilimlim dyan. Ayun oh. May naglilimlim, pero baka malapit nang magpisa yan. Kasi yung isa, nagpisa na ng twenty-two. So, nandun na siya sa brooder. Pang three days na niya ngayon. Kaya malamang, ah, baka titingnan ko ang panahon kasi parang mainit ngayon. Baka maawa ako sa kanya na ano, nandun lang. Baka aalisin ko na siya bukas. Yun. Kasi okay lang na, okay naman na pwedeng maalis na siya dun. Mm. So, yun, yun lang muna, ano, yung itlog. Sana makahanap ka ng legit na mag-, magbebenta ng itlog dyan malapit sa inyo, kung saan ka man lugar. Pangasinan ka mo, di ba? Maghanap ka dyan sa malapit sa inyo para hindi ka magastusan sa pamasahe or sa gasolina kung halimbawa may sasakyan ka. Isang tanong pa, tungkol dun sa ano naman, yung nililimliman na itlog, bakit daw hindi sabay-sabay? Pero alam ko may sinagot na ako nun eh, na ano, na tanong na ganon. Parang ginawan ko na ng video nun eh, hindi ko lang matandaan. Pero sa dami naman na ng video na ginawa ko na ano, ah, hindi makarami ng subscriber. <laughs> Oo, eh, parang may sinagot na ako noon na ang hindi pagiging sabay-sabay na napipisay dahil siyempre mahi-, kung minsan mahina yung kiti, no? Ah, tsaka, ah, kung minsan yung halimbawa may naghalo ng ano, ng itlog na hindi, ay hindi mo nakita. 'Di ba? Karamihan sa mga, 'di ba, mga native chicken minsan ano, pumupunta sila sa nest ng isang manok na kasalukuyan nangingitlog na, and then kung may mangingitlog pang bago-bago pa lang or ano, Uh, kung may mangingitlog pa na bago-bago pa lang, ihahalo niya ngayon yung itlog ng ano, ng, uh, ng itlog niya doon sa nest na may itlog na, na dati, no? So, yun yung magiging, nagiging cause minsan ng ano, hindi pagkakasabay-sabay na napipisa. Tapos, yung Tapos minsan, no, dun sa feeds na pinapakain, ay yung hatchability nagiging hindi maganda. Kasi kung hindi, ano, hindi na nasusunod yung, uh, patuka na dapat mong ibigay at yung talagang sukat, no, uh, siyempre magiging mahina talaga yung kiti. So sana nagkaroon kayo ng idea, no? Uh, sana nagkaroon kayo ng idea at sana patuloy nyo pa rin subaybayan yung channel ko at saka yung mga videos na pinupo, na ina-upload ko. At kahit na pasimple-simple lang yung mga video ko, may matututunan naman kayo. Kaya pakishare na rin sa ibang tao yung video at saka yung channel ko para may iba pang mga taong matutulungan. At kung magsusubscribe kayo, paki-like muna and then subscribe at saka paki-hit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At sana pagpalain tayong lahat.